So yun mga idol, ah, ito nga pala yung ating babakas ngayon. Yan. So sa nakakaalam ng lugar na to, yan. Dito yan sa view deck dito sa Mariveles. Yan. Ito lang mga idol. Oh. Yan, yan yung bundok ng San Miguel. Yan. Dito yan sa view deck. Yan. So bali dito nga pala natin ito iiwan mga idol. Oh. Yan. So kung alam niyo itong lugar na to mga idol, yan, dito lang yan sa may uh, Sisiman View Deck. Kaya kung alam niyo itong lugar na to, puntahan niyo na. G.